At para naman sa ating balitang sports, nako, ito bad news para sa mga fans ng Gilas Pilipinas dahil June Mar Fajardo medyo malabong makakalaro sa FIBA Asia Cup Qualifiers ngayong Pebrero. Posibleng hindi makapaglaro si Gilas Pilipinas standout June Mar Fajardo sa first window ng FIBA Asia Cup Qualifiers 2025 na magsisimula na sa Pebrero 22 matapos siyang magtamo ng injury sa Game 4 ng PBA Commissioner's Cup Finals sa pagitan ng San Miguel Beer at Magnolia Hotshot. Sa kabila ng iniindang injury, naglaro pa rin si Fajardo sa Game 5 at Game 6 upang tulungan ang Beermen na makuha ang ika-29 kampyonato ng prangkisa sa liga. Dahil dito, kailangan ni Fajardo na magpahinga upang hindi na lumala pa ang kanyang injury. Sinabi ni Gilas Pilipinas head coach Tim Cone na posibleng sumama pa rin si Fajardo sa trip, ngunit hindi ito makapaglalaro. Dalawa na ang nasa injury list ng Gilas Pilipinas dahil injured na rin si AJ Edu. Wala pang plano ang Gilas Pilipinas kung kukuha pa ng kapalit kay Fajardo. Samantala, magiging kapalit ni Edu si Japeth Aguilar ng Barangay Ginebra pagkaraang maoperahan sa tuhod si Edu noong December nang ma-injury habang naglalaro sa Toyama Grouses sa Japan B-League. 3 buwan ang ibinigay na timetable sa pagbabalik ng 6'10 center kaya sa April na siya posibleng makabalik. Wala pang sagot ang Samahang Basketbol ng Pilipinas kung sino ang posibleng ipapalit kay Edu. Kasama rin sa nasabing roster sina Justin Brownlee, Scottie Thompson, Jamie Malonzo ng Ginebra, Newsome, Calvin Oftana, Kevin Quiambao, CJ Perez, gayon din sina Japan B-League, Kai Sotto, Carl Tamayo, Dwight Ramos at syempre kasama si CJ Perez. At yan ang ating balitang sports kasama si Jeff Gonzalez at si Jeremy Ramos. Smile Supetran III para sa Balitang Unang Sigaw.